Hello guys! For today's video, ayun. Uwi na kami. Ayan o. Punta na naman yung work namin and ayun, hindi na kami nagbe-break pag kunti lang yung work. So, napadaan kami dito sa may Ravioleria. Basta yun. Sa mga Chinese restaurant. Ayan. So, dito kami kukuha ng pamudpud ti pangaldaw nga kunada. So, pamudpud garud ti bisin, kunak manen. <laughs> Ito guys, oh. Ayan. Oh. Then, order kami ng pang-lunch namin dyan. Oh. Tapos, fresh yung ginagawa nila, oh. Diba? Wow. Gumagawa sila. Ayan. Oh. Diba? Ano yung ano, oh. Pak. <laughs> Ayan lang, guys, oh. So yan guys, dito na kami sa bahay at ito na nga yung lunch namin na pamudpud. O, diba? <laughs> Ano ba yung basa nito, tsura? Anong basa to? Jaway? Jawe? Pasensya, di ko marunong. Jawe. Yan. Kasi doon, fresh yung ano, yung ginagawa nila, hindi frozen. Talaga. Chili sauce, may toyo, tissue, okay, chopstick. So yan guys. Oh. Diba, tare, parang unboxing na. Diba? Fresh ito guys. So, kaya yummy, yummy. So, yan guys, kain na tayo.
Sana all.
Let's eat for our lunch for this video. Ayan. So, ayun, kain na guys. Siyempre, hindi lang itong kakainin natin guys. Siyempre, kailangan pa rin natin ng kanin. Oh. Tsaka, ginataang crabs. So, let's eat. Sarap.
Sana all.
Malaking crabs, oh. Wow. Yummy. Yun, share ko lang. <laughs> Wala kayong pake, wala kayong magagawa kasi i-upload ko pa rin to. <laughs> Padaan sa mga walls nyo. Ayan. So, bye-bye. See you in my next vlog. Bye-bye. Mwah.